Kayo, sino?
Dalawa. Just,
Ayun eh.
Oo, si Kuya Nel.
yeah, okay.
Pwede kaya?
Siya yung ano kasi si Ate
Siyempre!
Hello!
Sai,
Okay.
Ano ka ba?
Ayan na pa.
hindi.
Hindi. Oo, promise.
Si Ate Sai kasi, ano, seductive.
Di ba? Ano?
So siya yung nakita
What? <laughs>
Diba?
Palagi nga tayo na gano'n, nagsasayaw.
So, halikan mo daw yung pinili mo nun.
What?
What?
Ikaw ba?
Ako pa!
Roberta! Ah! Sorry.
Ikaw both. Yung dalawa.
Sila.
Silang dalawa.
Diba, sasama ako ng ano.
Ikaw.
Siyempre si Wen.
Just two.
And, wait.
Oo, at saka minsan ikaw nagpapasaya sa akin.
You at Wendy and Robert Mami as well.
Oo nga.
Yeah, wait.
Part 2?
Sa pagkakilala ko, wait, isipin ko.
Ay, ito!
Hindi, hindi.
Nel!
Gosh.
<laughs>
Gosh.
Oh.
What?
Wen sa si G.
Yeah.
Wen si G.
Ikaw, Mikael, sino sa tingin mo?
Ako,
Sino bagay kay Ate Wen?
Dalawa. Pinakamalapit.
Ako?
Hindi na, hindi
hindi ko
<laughs>
ikaw.
pinakamalapit sa tingin ko,
Feel ko si Miggy din.
Sino? Honestly.
si Wendy at si Gian.
Parang di natin napag-usapan.
Sa akin.
Good.
Dito.
Parang di natin yun, ano? What?
What?
Ikaw, Bea, para sa'yo.
Bakit Gian?
Para sa, ikaw, Bea, para sa'yo.
Ba't nag-acting ka na hindi mo?
Wait, wait.
What?
Si Kiana si ano.
Naku.
Kian, <laughs> si Kian?
Ano si...
<laughs> Ano si Ne?
Ne.
Gian.
<laughs>
Ikaw, Gian.
Oo.
Siyempre, si Gian.
Si Kian at si Kian.
<laughs>
Yan,
Ako,
Yes, okay.
Yan, si Kian at si Kian.
si Bodie at si Mickey. Ah.
<laughs> Ah!
Kian, si Kian, si Kian.
Bias?
Bakit?
Ah!
Tayo eh.
So, yeah, as well.
Mm.
Bakit, ano? Bakit si Mickey?
Kasi ako yung pasaway, siya yung award. Yak!
Ikaw, bakit
Tayo yung nagbibigay trophy.
Ah?
Gian?
Kasi ako yung nawawa siya yung matawa. No, it's just out of the blue sa tingin mo lang.
Yeah.
Tingnan mo lang. Hindi naman ibig sabihin that's it.
Hindi, at saka yung ka-age nila. Pwede.
Bakit ka-itching tayo?
Hindi, mas matanda siya.
No, mas matanda ako.
One year. Ah, mas matanda din
Kahit na.
1 year
ako sa kanya.
Hindi, pero yung ano, yung mga itsura, wala.
man lang.
Hindi.
You look young.
Grabe. Alam ko yun. Chos lang.
<laughs>
Chos! Pero yung mga height, di ba parang ano, bagay, tingnan.
Duh! Duh. Ha? Duh! Ano yun, duh?
Duh.
Da, ano yung da?
<laughs>
Da.
Da bagay-bagay.
It's funny talaga.
Da.
Yung ganun. Like, just good example, diba?
Ah! When you say pobre,
Yeah.
Sila dalawa, for example.
you say da. You say da. Pobre da.
Pwede.
But honestly, iba yung outcome.
Ay, sorry.
Kagaya din, diba, kay Saisi?
No, okay, Robert.
Diba, at obviously, ang layo ng outcome.
Ang layo, super.
Yun nga yung nakakatawa. It doesn't mean kahit ano, it doesn't fix up. It just, mismo yun yung mas matindi yung friendship din. Yung parang,
Yeah. Yun.
Pobre.